What is happening to this? Hala, wala na, na lito ako sa ano, loob. Ano ba maglipat upuan?
Naka-seatbelt ka eh.
Hindi, tinanggal ko na nga eh. In-unlock ko na yung kotse.
Ah, tanggalin mo.
Wala, wala pa rin. Ha? Tugsa daw, tugsa daw. Tugsa ba? Tugsa. Ano ba to? Oh. Linti oh, linti naman to oh. Hala. Paano to?
Sinasakyan mo.
Pambihira naman.
Gising ka na lang ulit.
Naku po, nag-report na ako sa ano, Anghel. Wala pang dumating ah.
Gising ka na lang ulit.
Pambihira naman, paulit-ulit na tayo sa mga bagay-bagay na mga ganyan.
Kaya nga, gising ka na lang ulit, pre.
Wala kayo eh. Ayoko na gumising. Bahala na kayo. Mita dito, pre. Mita. May mita dito. Mita. Sige, boss. Sige, boss.
Ay, bossing, muscle X ka daw, tapos labas ka.
Yun pala eh, putang ina.
Oh.
Ba't?
Ikaw, mm.
Aray ko!
No, madam, oh, naninira pa.
Ngayon ko pa alam, boss, na ang ex may silbi pa pala.
Hindi lang kasi pagtataas ng kamay yung ex. Minsan nga, kinalimutan mo na yun eh.
Oo nga, no?
Rulalu.
<laughs> Lintik na yan. Diwa. Diwa. Ilang tao? Katorse lang. Diwa, rinig. Rinig mo ba yung sinabi ko dun sa ano, lumapit ako eh. Lumapit ako sa madam mo. Narinig mo ba yun? Ayaw mo ah. Di, ka, di mo narinig ah.